Jollibee Irod. Sabi ko, ah talaga? Sabi ko, anong occasion? Sabi nila, binyag. Tapos sabi nung isa, 7 years old na may birthday. Oo. <laughs> Sabi ko, ah, gano'n. Di tumawag ako kay Ate Weng. Sabi ko, Ate Weng, ano ba meron? Gano'n. Tapos sabi niya, may, ano kasi, may 7 years old na ano, 7 years old na daw na may birthday. <laughs> Tapos sabi naman ni manager, binyag ang sabi. <laughs> Di, sabay o yan, sabay. Tapos, di inisip ko, pero wala pa akong parang hint na parang may mangyayaring kakaiba dito sa Irod. Pero nung sinabi kong Irod, Jollibee Irod, kasi one time nadaan kami dito, tinanong nila kung meron daw events, parang ganito, yung parang party for ano, yung private na function. So nung napaisip ko kaagad kinagabihan bago ako matulog, teka, parang tinanong nila ako na kung meron daw function sa Irod. So, sabi ko, parang alam ko na. <laughs> Pero, hindi ko pa rin, ayun na si ano, si Sir Joseph, palakpakan natin! <laughs> Pero, I still surprised kasi pagising ko, yung kadalasan na tawag sa akin, yung wake-up call na, nasan ka na? Anong damit mo? Kailangan yung CD mo, ihanda mo na. Kasi yung talagang may konting, yung urgency na, yung ginagawa nila sa akin pag may racket ako. Pero nung nakita ko na, parang wala naman akong kakantahan pagtaas ko. Wala ko nakita ito. Sabi ko, sino kaya si Bryan? Yung ba yung, ano, yung bibinyagan o yung 7 years old? Tapos yung pala ako. <laughs> So, thank you so much kasi nakita ko kayo, parang umaano yung pinto eh. Nagva-vibrate eh. <laughs> Nagva-vibrate. Tapos parang, shh, shh, dyan na, dyan na, dyan na. <laughs> So, sino ba nagsalita? <laughs> So, ayun. Pero maraming salamat kasi na-surprise pa rin ako dahil kadalasan ang ginagawa nila, the day itself yung surprise. So, na-surprise ako dahil 2 days after my birthday, eh merong ganito. So, na-surprise din ako dahil meron tayong mga taga Mindanao, si Karylle. Yun talaga yung original ano niya eh. Nakikita ko sa Facebook niya eh. Tapos si Vergelyn, si Linda, marami siyang pangalan. <laughs> So, sa Limay Bataan pa yan. So, maraming maraming salamat. And sa lahat na nagpunta, si Ate April. Sino ba kasama mo ngayon? Ah! <laughs> Tapos, si Sir Joseph. Yan, maraming maraming salamat. And syempre sa inyong lahat, si Mami Susan, lahat, lahat. Hindi ko kayo mabanggit pero maraming salamat sa inyo. Parang aso pang hosting natin, ha? <laughs> Thank you, maraming salamat. Sige, Aaron.